Hello at magandang araw po muli sa inyo. Welcome po sa Paano Videos. Ang ating pong pag-uusapan ngayon ay kung paano maging member ng PhilHealth ang isang sponsored na individual o maging sponsored member sa PhilHealth. So, buksan niyo po ang inyong Google Chrome. Ang ating pong gagamitin ay Google Chrome at i-type niyo po dyan ang philhealth.gov.ph. Yan po. Click enter. At pagkatapos ay i-click niyo po yung members. Scroll down lang po kayo at i-click niyo itong sponsored members. So, sino po ba ang kwalipikado na maging sponsored member ng PhilHealth? Kasama po sa kategoryang ito ang mga miyembro na ang mga contribution ay binabayaran ng ibang individual o ibang mga ahensya ng pamahalaan o mga pribadong entities. So, sino pa po ang kasama sa kategorya pong ito na sponsored members? I-click po natin ito. At nandyan po, nakalagay po dyan sino ang mga kasama sa kategoryang ito or who else are included in this category. Ang una po ay yung mga kasapi ng impormal na ekonomiya mula sa mas mababang kita na bahagi na hindi po kwalipikado para sa buong subsidy sa ilalim na ng tuntunin po ng DSWD, na ang premium na contribution ay dapat na subsidized ng mga LGUs o sa pamamagitan ng mga mekanismo sa pagbabahagi ng gastos sa pagitan ng mga LGUs at o mga lehislatibong mga sponsors at o iba pang sponsors at o ang miyembro o kabilang ang national government or pambansang pamahalaan. At nandyan din po yung mga naulila na, mga inabandona. Ito po ay kabilang po dito yung mga bata na walang kinikilalang pamilya na handang tumulong at may kakayahang pangalagaan sila at nasa ilalim po sila ng DSWD or ng mga orphanages, simbahan at iba pang mga institusyon. At kasama din dyan yung mga inabuso na mga menor de edad at mga out-of-school youths, street children, at mga may kapansanan o mga persons with disability or mga PWDs, mga senior citizens at mga kababaihan na nasa ilalim ng pag-aalaga ng DSWD o alinman sa mga kinikilalang institusyon nito na pinamamahalaan ng mga NGOs o anumang non-profit na pribadong organisasyon na ang premium na contribution ay dapat pong bayaran ng DSWD. At sunod po yung ating mga barangay health workers, mga nutrition scholars, mga barangay tanods at iba pang mga manggagawa at boluntaryo ng barangay na ang mga premium po na contribution ay ganap na makukuha ng mga LGUs.
At last po ay yung mga kababaihang hindi naka-enroll na malapit ng manganak na ang mga premium na contribution po nila ay dapat na ganap na makuha ng national government o ng mga LGUs at o ng mga legislative sponsors o DSWD kung ang mga kababaihang pong ito ay kabilang sa mga indigent na families. At balik po tayo. Nakalagay din po dyan, sino ang inyong mga qualified na dependents o yung mga kwalipikadong mga dependents po ninyo. At nandyan po, click po natin ito. Nandyan po ang nakalagay po dyan, sino ang inyong mga kwalipikadong mga dependents. Ang mga sumusunod po ay tinatamasa din ang coverage ng PhilHealth ng walang additional na o walang karagdagang mga premium o walang karagdagang bayad. Ang una po dyan ay ang inyong lehitimong asawa na hindi po miyembro ng PhilHealth dahil gaya nga po ng sinabi natin, kung siya ay miyembro ay hindi po siya pwedeng maging dependent dahil meron po siyang sariling membership. Sunod po ay yung inyong mga anak o yung inyong anak o yung mga anak po ninyo, lehitimo o yung mga kinikilala at hindi lehitimong anak na lumilitaw po sa kanilang birth certificate, o pwede din po yung mga adopted or mga stepchild or stepchildren na wala pa pong 21 years old, wala pong asawa at walang trabaho. Sunod po ay yung mga anak naman natin na 21 taong gulang and above or higit pa, ngunit nagdurusa po sila mula sa kapansanan mula nang sila'y ipanganak, alinman sa pisikal o kaisipan, o anuman pong kapansanan na nakuha na nagpapahintulot sa kanila na lubos na umasa po sa miyembro para sa suporta. Ayon po yan sa tinutukoy ng corporation or ng PhilHealth. At sunod din po dyan yung mga foster child po na tinutukoy sa Republic Act 10165 na kinikilala rin bilang Foster Care Act of 2012. Sunod po ay yung mga magulang po natin na 60 taong gulang o higit pa na hindi din po kabilang na miyembro ng PhilHealth. Hindi siya nakatalang miyembro ng PhilHealth na ang buwanang kita ay mas mababa sa isang halagang tinutukoy ng PhilHealth alinsunod po sa mga prinsipyong itinakda sa NHI Act of 2013. At ang huli po ay yung mga magulang natin na may mga permanenteng kapansanan, anuman po yung edad nila ayon sa tinutukoy ng PhilHealth na nagpapahintulot po sa kanila na lubos na umasa sa miyembro para siya ay mabuhay. At ang mga kwalipikadong mga dependents po natin ay may karapatan po sa isang hiwalay na coverage na hanggang 45 days per calendar year. At ito pong, gayon pa man po, ang halagang 45 days na yan ay ibabahagi po sa lahat po ng mga dependents. At mahalagang paalala po, ang mga kwalipikadong mga dependents po ay dapat na ideklara ng punong miyembro. Yung kung sino po yung miyembro ng PhilHealth, siya po ang magdedeklara ng kanyang mga dependents. Ilalagay po niya o ililista niya yung mga pangalan ng kanyang mga dependents doon sa member data record na fill out po niya.
Para masiguro po, matiyak po natin or masiguro po natin ang availment ng benepisyo ng walang anumang hadlang o walang anumang maging problema. At kung nais nyo pong i-update ang inyo pong membership, pumunta lang po kayo dito sa Amending Your Data at i-download nyo po itong philhealth Member Registration Form. I-tick nyo po dyan, ang i-check nyo ay yung for updating. Ilalagay nyo po ang inyong philhealth number po dito at i-click nyo po dito yung for updating. I-fill out nyo po ang lahat ng information po na ito at i-update nyo po dito ang nais nyo pong palitan or nais nyo i-update sa inyong member data record. At pagkatapos nyo pong nagawa yan ay i-submit nyo po ang inyong fill out na member data record sa malapit na philhealth office. At pagkatapos ay hintayin nyo po ang inyong updated na member data record na ibibigay po nila sa inyo. At kung nais nyo pa pong makita ang iba pa nating mga videos ay pumunta lamang po kayo sa paanovideos.com at i-click nyo lamang po ito at mag-subscribe lamang po kayo sa ating pong channel. At pagka-subscribe nyo po ay pakiclick nyo na rin po itong bell upang kayo po ay ma-notify every time po na meron po tayong bagong video, which is everyday po ay nag-upload po tayo. Maraming salamat po at yan po ang ating video para sa ating mga sponsored members sa philhealth. Maraming salamat po. Bye!